Pinakamataas na hotel na tinatago ng North Korea. Ang North Korea ay isang bansa na puno ng sikreto, kilala sa mahigpit na kontrol at propaganda ng kanilang gobyerno. Sa likod ng magagandang gusali at malaking monumento ng Pyongyang, may mga kwento ng mataas na pangarap at pagkakamali na pilit nilang tinatago sa mundo. Isa na dito ang Ryugyong Hotel, isang gusaling dating pinangarap na maging pinakamataas na hotel sa buong mundo. Pero nasaan na ito ngayon? Bakit hindi ito nakikita sa mga official photos ng bansa? At ano ba talaga ang kwento sa likod ng tinatawag na Hotel of Doom? Tara, pag-usapan natin yan. Sa gitna ng Pyongyang, may isang building na talagang mapapansin mo kahit sa malayo. Ang Ryugyong Hotel na may taas na tatlong daan at tatlumpung metro o one thousand eighty feet. Nangingibabaw ito sa buong syudad. Mula sa malayo, makikita mo ang hugis nito na parang pyramid, tila isang rocket na handang umarangkada papunta sa space. Nagsimula ang konstruksyon ng hotel noong nineteen eighty-seven. Ang goal ay ang maging pinakamataas na hotel sa buong mundo at maging simbolo ng yaman at kapangyarihan ng North Korea. Pero sa kabila ng mataas na pangarap na ito, ang plano ay bumagsak sa malaking pagkabigo. Isipin mo ang isang gusali na mas mataas pa sa Eiffel Tower, may tatlong libo hanggang tatlong libo at limandaan rooms, at sa tuktok nito ay may limang umiikot na restaurant, kasama pa ang bowling alley at nightclub. Ganito kalaki ang pangarap para sa Ryugyong Hotel. Pero hanggang ngayon, walang mga bisitang nakatungtong dito. Kaya tinawag itong Hotel of Doom. At nananatiling misteryo ang tunay na kalagayan nito sa loob ng halos forty years mula nang simulan ang pagpapatayo. Pero bakit nga ba naisipan ng North Korea na gumawa ng ganitong kalaking hotel? Matapos ang World War Two, nahati ang Korea sa dalawa. Ang South Korea ay naging demokratiko at umunlad ang ekonomiya, habang ang North Korea ay naging komunista at nagsara sa mundo. Dahil dito, nagkaroon ng matinding awayan ng dalawang bansa. Noong nineteen eighty-six, itinayo ng South Korean construction firm na SsangYong Group ang pinakamataas na hotel sa mundo, ang Westin Stamford na ngayon ay Swissotel The Stamford sa Singapore. Dalawang taon pagkatapos, naging host ang South Korea ng nineteen eighty-eight Summer Olympics sa Seoul. Ito ay isang malaking tagumpay na nagpakita ng mabilis na pag-unlad ng bansa at kakayahan nitong mag-organize ng malaking world events. Kinainis ito ng leader ng North Korea na si Kim Il-sung. Gusto niyang ipakita na hindi papahuli ang kanyang bansa. Kaya noong nineteen eighty-seven, sinimulan ang pagtatayo ng Ryugyong Hotel na inilaan para sa thirteenth World Festival of Youth and Students na gaganapin noong nineteen eighty-nine. Para sa event na ito, gumastos ang North Korea ng four point five billion dollars, halos one-fourth ng taunang budget ng bansa.
Ang Ryugyong Hotel ay may tatlong parte na magkakadugtong. Bawat parte ay one hundred meters ang haba at eighty meters ang lapad. Ang mga bahaging ito ay nakataas ng may seventy-five degree na anggulo mula sa base. Lahat ng parte ay nagtatagpo sa tuktok, kaya mukhang triangle ang buong building. Sa pinakataas ng building ay may parang bilog na parte na forty meters naman ang lapad. May walong palapag ito na dapat umiikot at sa ibabaw nito ay may six floors na static o hindi gumagalaw. Pero hindi natapos ang hotel para sa nineteen eighty-nine World Festival dahil sa mga problema sa engineering at construction. Ipinagpatuloy ang constructions hanggang nineteen ninety-two bago ang ika-eightieth birthday ni Kim Il-sung. Pero nahinto ang construction ng building nang pumasok ang North Korea sa isang matinding krisis sa ekonomiya matapos ang pagbagsak ng Soviet Union. Mula noon, ang building ay nakatayo na walang mga bintana at walang laman sa loob, isang malungkot na higanting concrete sa gitna ng Pyongyang. Sa bubong nito, may isang crane na naiwang mag-isa at kinakalawang. At ang gastos, umabot na ng seven hundred fifty million dollars noon. Noong nineteen ninety-four, pumanaw si Kim Il-sung at pumalit ang kanyang anak na si Kim Jong-il bilang pinuno ng North Korea. Sa panahong ito, nagsimula nang bumagsak ang ekonomiya ng bansa. Ang pagbagsak ng Soviet Union at ang pagbabago ng mga patakaran ng China ay naging malaking dagok sa ekonomiya ng North Korea. Mula nineteen ninety hanggang nineteen ninety-eight, patuloy na lumala ang sitwasyon. Ang G D P ng bansa ay bumaba ng halos thirty-five percent sa loob ng walong taon. Bukod sa mga problemang pang-ekonomiya, nakaranas din ang North Korea ng sunod-sunod na natural calamities tulad ng pagbaha at tagtuyot. Ang mga kaganapang ito ay humantong sa isang matinding kagutuman na tinawag na Arduous March. Tinatayang aabot sa two hundred forty thousand hanggang three point five million North Koreans ang namatay dahil sa gutom at mga karamdaman. Sa kabila ng lumalalang sitwasyon, ipinagpatuloy ni Kim Jong-il ang military first na patakaran ng kanyang ama. Sa halip na unahin ang pagkain at pangangailangan ng mamamayan, inuna pa rin ng gobyerno ang militar at ang mga elite. Nang lumala na ang sitwasyon, nagpatupad sila ng mga hakbang tulad ng Let's Eat Two Meals a Day campaign. Pero hindi ito sapat para matugunan ang krisis. Bagamat may mga bansang nag-alok ng tulong, madalas itong tinatanggihan ng gobyerno ng North Korea. Ang panahong ito ay naging isa sa pinakamadilim na bahagi ng kasaysayan ng North Korea. At ang hotel na dapat sana'y simbolo ng tagumpay ay naging saksi sa matinding pagdurusa ng mga North Koreans. Noong nineteen nineties hanggang early two thousands, mukhang ang building na pinangarap na maging tallest hotel in the world ay tinangkang itago ng North Korea sa kanilang mga official pictures. Parang naisip nila na ang Ryugyong Hotel ay naging simbolo ng kanilang tallest failure, kaya sinubukan nilang burahin ito sa kasaysayan. Isipin mo, yung hotel na dapat sana'y ipagmamalaki nila, biglang naging kahihiyan. Kaya ang ginawa nila, inalis nila ang building sa mga official photos ng Pyongyang gamit ang airbrush. Para bang naging invisible ang three hundred thirty meter na structure sa mga pictures. Hindi lang yan, tinanggal pa nila ito sa mga official city maps. Parang naging non-existent yung building na nakitang-kita naman sa skyline. Tapos, kapag may mga turista na nagtatanong tungkol dito, yung mga tour guide raw ay nagkukunwaring hindi nila alam kung nasaan yun. Pero syempre, hindi naman talaga nila maitatago ang building na mas matangkad pa sa Eiffel Tower. Pagkalipas ng halos sixteen years, biglang nagkaroon ng pag-asa para sa Ryugyong Hotel. Noong April two thousand eight, muling sinimulan ang construction sa tulong ng Egyptian company na Orascom Group. Ang kumpanyang ito ay pumasok sa isang four hundred million dollar agreement sa gobyerno ng North Korea para magtayo at magpatakbo ng three G cellular network sa bansa. Noong two thousand nine, sinabi ni Khaled Bichara, ang Chief Operating Officer ng Orascom, na ang Ryugyong ay hindi lang magiging hotel. Ito ay magiging mixed-use development na may mga umiikot na restaurant, hotel rooms, apartment units at mga opisina. Ang Orascom ang namahala sa paglalagay ng glass at metal panels sa concrete structure ng building. Pagsapit ng June twenty eleven, natapos ang exterior ng hotel kasama na ang pagkakabit ng mga bintana at telecom antennas. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng one hundred eighty million dollars. Sa ilalim ng pamumuno ni Kim Jong-un na naging pinuno ng North Korea noong December twenty eleven matapos ang pagpanaw ng kanyang ama na si Kim Jong-il, nagkaroon ng mga plano para sa pagbubukas ng hotel. Noong November twenty twelve, inanunsyo ng German luxury hotel group na Kempinski na bubuksan nila ang one hundred fifty rooms sa itaas na bahagi ng gusali sa kalagitnaan ng twenty thirteen. Pero ilang buwan lang pagkatapos nito, binawi nila ang kanilang plano at sinabing hindi posible sa ngayon ang pagpasok sa market ng North Korea. Kaya hanggang sa ngayon, natapos man ang exterior ng building, wala pa ring ibang nakakapasok sa loob nito. Walang bisitang nakakatulog sa mga kwarto nito dahil ang hotel ay nananatiling walang laman at sarado sa publiko. May mga eksperto na ang nagbabala tungkol sa structural integrity ng gusali. Ayon sa isang arkitekto, ang Ryugyong Hotel ay gawa sa reinforced concrete na hindi karaniwang ginagamit sa mataas na gusali. Karamihan sa mga skyscraper ay gumagamit ng steel frame. Ang pagpili ng concrete bilang pangunahing materyales ay maaaring dahil sa kakulangan ng advanced na construction materials sa North Korea noong panahong iyon.
Pero ang paggamit ng concrete sa halip na steel ay maaaring magdulot ng mga problema sa structure ng building. Sa katunayan, noong May twenty fourteen, isang twenty-three-story na apartment building sa Pyongyang ang gumuho dahil sa slipshod na construction. Ibig sabihin, pabaya o walang ingat ang pagkakagawa nito. Ang insidenteng ito ay nagpapakita ng mga posibleng panganib na dulot ng madaliang konstruksyon at hindi tamang paggamit ng mga materyales. Pero hindi pa rin sumuko ang North Korea. Noong April twenty eighteen, nilagyan nila ng malaking L E D display ang facade ng Ryugyong Hotel. Nagpapalabas ito ng four-minute program tungkol sa kasaysayan ng bansa, mga propaganda video, at iba't iba pang political slogan. Pati na rin ang mga sikat na statues at monuments at maliliwanag na fireworks videos. Tuwing gabi, mula seven P M hanggang ten P M, iniilawan ang building ng mahigit ten thousand L E D lights. Noong twenty twenty-four, nagkaroon ng bagong plano para sa Ryugyong Hotel. Ayon sa mga reports, ang gobyerno ng North Korea ay naghahanap ng foreign investor na handang tapusin ang interior ng building, kapalit ng karapatang magtayo at magpatakbo ng kasino sa loob nito. Ang desisyong ito ay bahagi ng utos ni Kim Jong-un na magpatupad ng mga praktikal na hakbang upang mapalakas ang turismo sa bansa. Sa ngayon, walang nakakaalam kung ano ang tunay na estado ng Ryugyong Hotel. Ang tanging sigurado lang ay ang malaking North Korean flag na nagliliwanag sa tuktok nito tuwing gabi, parang isang bituin na hindi maabot-abot. Ang Ryugyong Hotel ay nananatiling isang malaking misteryo sa gitna ng Pyongyang. Isang building na puno ng ambisyon at pangarap. Pero sa huli ay naging simbolo ng realidad ng buhay sa North Korea.